Loob.
Ang dami, oh.
Ay. Yan, madami pang lemon sa loob, oh.
Oo, pero hindi siya ano.
Ba't ganyan? Hindi, oo. Ba't ganyan? Ang liliit sa atin, di ba?
Tuyot nga.
Ang lalaki yung ano, ganito.
Tuyot nga siya. Uy, saan na tayo pupunta?
Baka ito, sarado.
Saan?
Bakit ito sarado? Lemon yan, puro lemon.
Uy.
Asan yung toilet na sinasabi?
Ewan. Ewan ko ba? <laughs>
Tanungin mo yan.
Baka makapal ang mukha mo, tanungin mo. <laughs> Oh.
Yan, asan yung CR?
Oh. Ay. Hindi alam.
Ano ito? Ito.
Ewan. Sarado yan eh. Bahay yata yan eh.
Bahay ba? Ano ba naman ito kasing tour guide na to? Ba't
Ay.
ayan, pumasok tayo dito.
O dito, diretso natin ang tuturo. Pag wala, uwi na tayo. <laughs> Uy.
Wait lang, pinapanood namin.
Ay.
Hindi natin nadaan.
Ay. Hindi natin makita yung bunga niya, guys. Oh.
Hindi namin makita.
Tiyan. Hindi natin makita yung bunga niya. Ayan, meron. Meron ako nakita kaso maliit. Ayan, saglit. Hindi natakpan or nalipad yung kanya. Nalipad yung kanyang tawag nito, supot. Ayan. Hindi flower farm to. Mga baka siguro ang tawag nito. Ayan, pasok tayo sa loob. Pwedeng pumasok sa loob. Ayan. Ganda sana pag may madaming bunga, ano. Ayan guys, oh. Oh. Ay, ayan, may mga kauwa, mayroon daw sa loob. Ayun oh, may mga yellow-yellow doon sa loob. Pasok tayo sa loob, guys. Ayan, meron. Free naman ito, wala namang bayad. Ayan, sa banda ron may bunga sa loob. Ayan guys, yung Oh. Sa banda ron meron eh. Wala. Ayan o, meron MF oh. Ayan oh. <laughs> Ito na lang guys. <laughs> Ito na lang. <laughs> Oh, ito na lang. Ang hindi na mabalot. Ay, doon sa ilalim, doon sa banda ron meron. Ano tawag nito? Wala. Maganda sana ito guys pag madaming bunga. Balikan ko to next. Pag yung nagbunga na. Mga tira-tira na lang ito guys natira. <laughs> Oh, diba? Ay. Yun sa loob meron. Kaso meron yata silang nilagay na net. Ayan. <laughs> Ito na lang guys, oh. <laughs> Malawak din naman siya guys. Malawak din siya. Kaso hindi na siya yung hindi pa siya yung nagbunga. Parang tatanggalin pa nila siguro itong mga dahon-dahon niya. Parang magtatanggal sila ng dahon dito, tatanggalin nilang lahat yung dahon eh. Para mag-grow ulit. Ayan. May kwan dyan eh, yung may sarado yung may bunga, eh. Ha? So, wala tayong naabutang mga magandang bunga or madaming bunga. Gawa nga nung hindi na season. Yun naman kasi nag-upload na tinignan sa YouTube guys is 5 days ago, mga green pa. Nawaw mali. O, diba? Oh. Wala na may diyan mayroong may mga bunga-bunga konti yung mga nag-yellow. Kaso nga lang is ano tawag nito? Sarado. Sarado, MF.
Ayun, meron mga yellow dun. Kaso, sarado guys. So, yan na nga guys. Dito na nagtatapos ang aming vlog. Kasi nga, wala namang bunga. I mean, merong bunga pero yung mga tira-tira na lang. Tapos dun sa baba, yung mga natakpa-takpan. Ayan. So, i-update ko na lang kayo guys next time. See you next time guys. Pag nagbunga, at least alam ko na yung lugar. Pagtiyagaan na lang natin to guys. <laughs> Pagtiyagaan na lang natin to oh. Pagtiyagaan na lang natin yan. Pagtiyagaan na lang natin yan guys oh. Yan, pagtiyagaan na lang natin. Ayan yung bunga ng. See you next time ulit guys. Ayan. Oh. Hanggang ganito na lang tayo guys. Picture picture na lang na ganyan. Video video. Yan na lang guys. Tara.
Kasi nauupaw.
Ayan.
Wala pala silang pagkain dito.
Buti na lang may dala akong pagkain. Yan. Cake.
Kain guys ha, wala kayong hiya ha.
Hello?